Nagsagawa ng inspeksyon ang Nueva Ecija Second District Engineering Office sa ilang mga kasalukuyang proyekto sa kalsada, tulay at flood control na may kabuuang one hundred sixty-seven million pesos sa ikatatlo at ikaapat na distrito ng Nueva Ecija. Si District Engineer Elpidio Trinidad kasama si Assistant District Engineer Robert J. Panaligan ay bumisita sa mga site ng proyekto sa Laur, Gabaldon, Santa Rosa, Peñaranda at General Tinio upang masuri ang proseso ng mga ginagawang trabaho at tiyakin ang pagsunod ng mga kontratista sa mga pamantayan ng kalidad sa paggawa. Sa isang pahayag, binigyang diin ni Trinidad na ang mga regular na inspeksyon sa panahon ng konstruksyon ay mahalaga upang matiyak ang mga proyekto ay uh, itinayo ayon sa pinakamataas na pamantayan. Ayon kay Panaligan, ang kanilang pangako na maghatid hindi lamang ng mga functional kundi pati na rin ang mga sustainable na proyekto, kung kaya't ang mga inspeksyon na ito ay nagbibigay daan sa kanila upang agad na matugunan ang anumang mga isyu at matiyak ang mga proyekto ay nakakatugon sa mga pangailangan ng komunidad. Kabilang sa mga proyektong ininspeksyon ay ang uh, pagtatayo ng thirty-four million pesos na National Road sa Barangay Pinagbayanan, isang eighty-five million pesos na gabion type flood control structure sa Pampanga River sa Barangay Ligaya, at forty-eight million pesos na river wall sa Pampanga River sa Barangay Bugnan na parehong matatagpuan sa Gabaldon. Bukod pa rito, nasuri din ang posibleng rehabilitasyon ng Sagana Bridge sa Laur. Idinagdag ni Trinidad na inutusan nila ang mga resident engineer ng opisina na pangasiwaan ang pagpapatupad ng proyekto na binibigyang diin ang kahalagahan ng pagsunod sa mga timeline ng proyekto, mga detalye ng disenyo at mga pamantayan sa kaligtasan upang matiyak ang napapanahong pagkumpleto at kalidad na resulta. Samantala, nagpahayag ng kasiyahan si Panaligan sa proseso ng mga proyekto sa Santa Rosa, Peñaranda at General Tinio na binanggit na ang kanilang mga nagawa ay naaayon sa itinakdang mga target na binibigyan diin ang pangailangan na mapanatili ang momentum para sa napapanahong pagkumpleto at matagumpay na paghahatid ng mga pagpapabuti ng infrastruktura sa mga komunidad na kanilang pinaglilingkuran. Kasama nina Trinidad at Panaligan sa inspeksyon sina District Maintenance Engineer Ramil Ramos, Planning and Design Section Assistant Chief Romeo Ladisla, kasama sina Engineers Serafin Reyes, Ramil Katakutan at Armando Samson.